Yo, kamusta mga tol? Maulan araw ngayon. Kasi nga tag-ulan. So for today's vlog guys, pupunta, samahan niyo ako sa Angel's Pizza kasi nga bibili ako ng pizza nila, yung tinatawag nilang spinach. Natikman ko na yun guys nung December pa. Gusto namin tikman yung spinach na yun guys kasi napaka-creamy guys compare sa mga natikman kong pizza guys, napakasarap talaga nun. Ayun nga guys, nagpatila ako kanina ng ulan. So ngayon, malakas na naman itong ulan na to. So ayun nga guys, pupunta tayo dun sa Angel's Pizza. Tara, samahan nyo ako na videoan ko dun yung mga menu nila guys. Tignan na lang muna guys, samahan nyo ako ha. So guys, bye bye.